My style is ridiculous, ridiculous.
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop dim dim. Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop dim dim.
Good morning, good morning, mga kagala! May pupuntahan na naman tayo. Punta tayo dun sa may dragong malaki. <laughs> Malaking dragon yun. Oo, tawag dun. Basta mamaya, puntahan na lang natin kung anong makikita dun. Di yun ah. O, dahil wala na naman tayong pasok na naman. Wala na naman tayong OT. Ganun talaga ang life. Minsan wala, minsan meron. Pag wala, enjoy na lang natin. Gumala na lang. Gagawin. Yeah. Oh. Pasok pa more. Ah, sige po, mamaya na lang uli.
A few moments later.
Lamig. Medyo may kalamigan na dito sa Taiwan sa umaga. Ay, oh. Ah, nalimutan ko magdoble na jacket. Naka-jersey lang ako. Ramdam ko sa balat ko. Ang lamig. Pero okay lang yan. Kaya pa. <laughs> Malamig ba talaga o kailangan ilamig eh? Bahala na sila. Lamig. Wala pa sa bulubundukin to. Kapatagan pa to. Lalo siguro kung may bundok na. Kung mabundok na. Ay nako. Lalo mas malamig. Eh, ito, city pa to eh. May kalamigan na. Okay, mamaya na lang ulit. Update ko kayo. Bye-bye.
A few moments later.
Oy! Oh, ganda ng daan dito. Oh. Ganda ng tulay. Oh, ha? Ito. Anong hindi ko maiengganyo mag-rides dito sa Taiwan? Kaganda ng mga place. <laughs> Diba? Ah, malamig-lamig nga. <laughs> Ay, ang ganda ng tanawin na.
Oh. Eh, may kalamigan na. Hindi ako nagdoble ng jacket. Maulap na oh. Mapag. Tama ba? Mapag? <laughs> Basta maulap siya. <laughs>
Gago!
Eh, lamig!
2,000 years later.
Oh, ayun na. Tanaw ko na. Ang bubong. <laughs> Wow, ayos ah. Parang mahusay-husay nga to ah. Tingnan natin. Ayan oh. Oh. Ito na yun eh oh. Oh, ang galing. Ewan ko na kung may entrance to. Tingnan natin kung may entrance. Parang meron. Ay, itong parkingan. Okay. Nandito na. Naku, itong parkingan. Aray. Aray nga ang parkingan. Okay, may parkingan. Maganda. Ayos. Okay. Dito muna ako. Dito na lang mamaya. Babush.
A few moments later.
Yun. Nandito na ako. Nandito na naman ako. Ay, ang ganda. Wow. Dragon. Dragon na naman siya. Galing oh. Haba. Ang galing ng gumawa nito, no? Hanip po. Natin. Oh. Ganda oh. Ayos ah. Hanip.
Gala-gala lang tayo na konti. Maliit lang siyang ikutan. Yun lang pala siya. Oh. Gulat ka kung tipang tao.
1 hour later.
Yeah. Ito sa loob. Tingnan natin kung ano makikita dito. Uy! Laibo. <laughs> Ay, kala ko minumulto na ako ah. Yan. Oh! Dito nila pinakikita yung dati nila mga kultura. Kung anong pinagagawa nila sa buhay dati. Oh. Diba? Oh. Eh. Sala, touch move dapat niya. Ala. Ayan. Nako, eh, dama. Dama naman pala yun. Kala ko chess. <laughs> Yun. Under renovation. Uy. Ba. Nako, saan ang bunganga ng dragon? Ayos oh. Oh. Nako, eh, salang daan. Sa ilalim ako napadaan. Hindi doon sa dila. Ah, may daan pa pala din eh. Naku po, sorry po. Salaan daan. Dinisturbo ko pa. <laughs> Yan. Dito na ata ang daan nun. Ah, kapagod din. Ayun, ito na yung this is it, pansit.
Ito na yung kanina nasa baba. Ganito makikita. Pero ako parang hingal na. Tama na. Oh? Ito ba? You know? Ah. Papalipad tayo ng drone. Eh, okay na.
A few moments later.
No? Bababa na tayo sa bunganga ng dragon. Tapos na tayong mag-shooting, mag-video ng kaunti. Wala lang. Ganda lang, no? Wow. Di bababa na. Mainit na uli. Kanina malamig eh. Baka uwi na't anak. Gutom na naman ang anak ng inay.
Damn!
Oh. Mamaya na lang ulit. Hey! Uwi na na! Gutom na uli ang anak ng inay. Tama na mga 3 oras lang yung ginugugol sa paggala. Ayoko ng whole day. Pag malapit, tama na yon. Okay lang yon. Okay, thank you. Thank you po uli. This is Boy. Boy Abunda. Yo. Mga kagala. Thank you sa pagsama.
Wow, what a twist! Let's ride na. Okay. Dito. Okay, babush na. Thank you ulit. Pagsama. Peace!